Ang dami, oh. Giguyod na niya ang isda. Diya pa. Wala. Sana all.
Oh, para na sila. Wala na ba ganun? Wala na ba kang limit to?
Kuya, ano yan, kuya? Pusit na malaki? Kuya.
Giant.
Ha?
Giant.
Ay, hindi ka na pala magbalik sa sala.
Ayan na. Kanya nakuha pusit, oh.
Kinamay lang naman niya yung pusit na yun. Baka maritik yung
Ayan, oh, laki ng pusit dala niya. Eh. Ayun. Laki.
Anuhin mo yan? Ba't tanggalin mo?
Wala.
Tanggal yan lahat, pati talipit.
Ha?
Pare natin yan yung ulo at saka talipit. Pare, pare yan.
Okay, pare. Kaya pala bukod-bukod ang kilo.
Okay lang yan dyan. Okay, din dito sa may bangka ko para ano ng buenas.
Pang-ata. Pang-ata yan eh. Ay, bihod.
Ay, ihagis mo dun sa ano. Mabubuhay pa yan.
Ha?
Yung mga anak yan.
Mga anak.
Kaya dito sa dagat at malangoy pa daw yan. Nahinga pa baga?
Kaya, naman eh.
Oh, Nagalaw pa man. Oh, nagalaw, oh. Oh.
Kailangan kumita, tapos
Ako, nawala pa yata. Ihagis sila sa laot. Mabuhay ka at magpakarami.
Dumami.
May buwan na ba ito?
Ha? Bilog na kagabi?
Ha?
Bilog pa galaw.
Bilog ba?
Oo, bilog kagabi.
Bilog.
Ay, ano pala, New Moon?
Bilog.
Uno kagabi. Eh, matunaw mamaya. New Moon nga yun.
Patunaw pa. Oh, tayo tayo tayo, new moon.
New Moon nga, 26, eh, 26, ay, 27 kayo.
26.
27.
Ay, tatunaw pala mamaya. Di yata ako makakalaot, tunaw ay.
Ano yung may numero?
Saan?
24?
Magastos na naman tayo dyan.
Oh.
Magastos na naman tayo sa waiting na yan.
Ano?
24.
24 ang good nito?
Ay, tama yun. Yung ano. Birthday ni Charme.
Ayan o. Oh.
17, 24 man yun.
Wala, uy, may number.
Saan?
Oh, mayaman ang pormahan.
Alin ba din yung itim?
Yang guhit niya, oh, yung puti.
Ayan, guhit.
Ayan, oh.
Ayan, oh. May number mga langga yung
Ito ba yan?
Ayan, dos, yo, yan, dos, dos.
bituka, oh. Matayaan nga ito sa loto.
22. Nasaan yung sabi yung 24?
Ayan niya sa uli, oh, ang 4, oh.
Ayan, oh.
Oh, tayo mo, 4 ang porma niya, oh.
Ibig sabihin 224?
224, kaya dos, dos.
22.